Mga nilalang ng hating gabi.
May isang alamat na matagal nang ikinukwento ng matatanda. Tuwing sasapit ang ikalabing dalawa ng gabi, sinasabing may mga kakaibang nilalang na lumalabas mula sa pusod ng gubat. Mga aninong hindi tao, hindi rin hayop, ngunit may kakayahang magparamdam ng kilabot sa sinumang makakasalubong. Isang gabi, nagpasya si Antonio, isang binatang mangingisda, na maglakad pauwi mula sa ilog kahit lampas na ng hatinggabi. Habang dinadaanan niya ang makipot na daan sa ilalim ng mga punong matataas, biglang bumigat ang paligid. Tahimik na tahimik ang kagubatan, wala ni huni ng kuliglig o lagaslas ng dahon. Sa di kalayuan, may narinig siyang tila mga yapak. Ngunit, ngunit nang siya'y lumingon, wala siyang makita. Pinakiramdaman niya ulit. Doon niya narinig ang mahihinang bulong, parang maraming tinig na nagsasalita ngunit hindi malinaw. Umalis ka! Umalis ka! Nanindig ang balahibo ni Antonio. Pinaspasan niya ang paglalakad, ngunit mas lalo niyang naramdaman na may mga matang nakamasid sa kanya. Sa gilid ng kanyang paningin, may aninong dumaan. Nang lumingon siya, isang nilalang na payat at mahaba ang mga kamay ang dahan-dahang lumabas mula sa likod ng puno. Ang balat nito ay kulay abo at ang mga mata ay nagliliwanag sa dilim. Kasunod nito, lumitaw pa ang iba. Marami sila. Mga nilalang ng hatinggabi. Tahimik silang nagmamasid, nakapalibot kay Antonio, na para bang sinusuri kung siya, siya'y dapat bang hayaan o hindi. Nagtangka siyang tumakbo, pero biglang bumigat ang kanyang mga paa, parang may humahawak dito. Nang ibaba niya ang kanyang tingin, nakita niya ang kanyang anino ay gumagalaw ng mag-isa at kumakapit sa kanya. Halos mawala na siya ng ulirat sa takot. Ngunit bigla niyang naalala ang bilin ng kanyang lola. Kapag nasa gubat ka at may kakaibang naramdaman, huwag kang sisigaw, huwag kang magwawala, magdasal ka at magtiwala. Mahina na ngunit buo ang loob, binigkas ni Antonio ang panalangin. Habang ginagawa niya ito, isa-isang umurong ang mga nilalang hanggang sa sila'y naglaho na lamang na parang usok. Ang bigat sa kanyang mga paa ay nawala at ang paligid ay muling napuno ng mga tunog ng kuliglig at hangin. Nang makauwi siya, agad siyang nagkwento sa mga matatanda. Ang sabi nila, totoo ang kanyang nakita, mga nilalang ng hatinggabi, mga tagapagbantay ng kagubatan. Hindi sila basta nananakit, ngunit sinusubok nila ang tapang at kaluluwa ng sinumang papasok sa kanilang teritoryo. Mula noon, naging aral kay Antonio na huwag na maglakad ng mag-isa sa oras ng hatinggabi. At sa baryo nila, mas lalo pang kumalat ang alamat ng mga nilalang na nagbabantay tuwing sumasapit ang kalaliman ng gabi. Lumipas ang ilang linggo matapos ang nakakatindig balahibong karanasan ni Antonio sa kagubatan. Kahit anong gawin niya, hindi mawala sa kanyang isipan ang mga aninong bumabalot sa dilim ng hatinggabi.
Lagi niyang naririnig sa panaginip ang mga bulong, "Bumalik ka, bumalik ka." Dahil dito, napagpasyahan niyang bumalik sa gubat, hindi na mag-isa, kundi kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Ramon, isang matapang na magsasaka. Matagal na ring nakaririnig si Ramon ng mga kuwento tungkol sa mga nilalang, kaya't, kaya't pumayag siya. Nagdala sila ng lampara, kutsilyo at isang lumang anting-anting na iniabot ng lola ni Antonio. Ayon dito, yun daw ang magbibigay proteksyon laban sa masasamang nilalang. Pagsapit ng hatinggabi, muling bumigat ang paligid. Tahimik ang gubat, mas tahimik kaysa dati. Habang naglalakad, naramdaman nilang may malamig na hanging dumampi sa kanilang batok. Doon na muling lumitaw ang mga nilalang. Ngunit ngayon, hindi lang mga aninong dumaraan, may isa sa kanila na lumapit, isang nilalang na mas malaki kaysa sa iba. Mahaba ang liig, tila wala ang mukha, at sa halip ay isang itim na usok ang nakalutang sa ulo nito. Nang magsalita, ang tinig ay parang sabay-sabay na galing sa daan-daang bibig. "Hindi ka nakinig, Antonio. Bumalik ka at dala mo pa ang isa." Nanginginig si Ramon, ngunit mahigpit niyang hinawakan ang lampara. Si Antonio naman ay itinaas ang anting-anting at buong tapang na nagsalita. "Hindi ako natatakot sa inyo. Ano ang kailangan ninyo sa amin?" Biglang lumakas ang hangin at isa-isang nagpakita ang nilalang, mga payat na anino, mahaba ang mga braso at ang ilan ay merong mga pakpak na parang paniki. Ang kanilang mga mata ay nagliliwanag sa dilim, nakatingin ng diretso sa kanila. Mula sa likod ng malaki at walang mukhang nilalang, unti-unting lumitaw ang isang matandang babae na nakasuot ng lumang saya. Mahaba ang buhok at tila hindi tao ang kanyang anyo. Siya ang nagsalita. "Mga tagapagbantay sila, ako ang kanilang pinagmulan, ako ang tagapangalaga ng kagubatan. Ang sinumang lumalabag at pumapasok dito ng walang pahintulot, sinusubok namin." Nagtanong si Antonio, "Ano ang sinusubok ninyo?" Ngumiti ang matanda at ang kanyang mga mata ay kumislap sa dilim. Kung matatag ang loob ng tao o kaya'y mahuhulog siya sa dilim ng takot. Sa isang iglap, biglang naglaho ang babae kasama ang mga nilalang. Naiwan sina Antonio at Ramon, halos hindi makahinga sa kaba. Ngunit bago tuluyang mawala ang lahat, narinig nilang muli ang mga bulong. "Babalik kami sa susunod na hatinggabi." Pag-uwi nila, nagpasya silang mag-ingat. Hindi nila alam kung iyon na ang huli nilang pagkikita sa mga nilalang o simula lamang ng mas malalim na hiwaga. Makalipas ang ilang gabi, hindi mapakali sina Antonio at Ramon. Paulit-ulit na bumabalik sa kanilang pandinig ang mga salitang iniwan ng matanda sa kagubatan. "Babalik kami sa susunod na hatinggabi." Sa bawat oras ng kanilang pagtulog, parehong nananaginip ang dalawa. Sa panaginip na iyon, nakikita nila ang mukha ng matanda, nakatitig, nakangiti at nagbubulong ng mga salitang hindi nila maintindihan. Lagi ring lumilitaw ang imahe ng isang malaking puno sa gitna ng gubat, tila may nakabaon na lihim sa ilalim nito. Dahil dito, nagpasya silang muling bumalik, dala ang matinding kaba, ngunit mas malakas na loob.
Ang puno ng mga lihim. Pagsapit ng hatinggabi, nagtungo sila sa gubat. Habang naglalakad, muling sumalubong ang malamig na hangin at ang paligid ay nilamon ng nakakatulig na katahimikan. Nang marating nila ang puno na nakita sa kanilang mga panaginip, ramdam nila agad ang kakaibang enerhiya. Ang puno ay napakalaki at ang ugat nito ay tila gumagalaw. Sa paanan may isang hukay na tinakpan ng mga bato at dahon. Ah, doon nila narinig ang mga mahihinang ungol, tila boses ng mga kaluluwang nakakulong. Biglang lumitaw ang matandang babae kasama ang mga nilalang. Ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa paligid. Ngayon, nakita na ninyo ang pinagmumulan ng lahat. Ang mga nilalang ng hating gabi ay mga kaluluwang ginapos dito, mga taong nagkamali at hindi lumaban sa takot. Ako ang nagbabantay, ako ang nagpapasya kung sino ang karapat-dapat na manatili rito. Nagulat si Ramon. Ibig mong sabihin mga tao sila dati, ngumiti ang matanda. Oo, at kung hindi kayo titibay, kayo ang susunod. Ang pagsubok, biglang umuga ang lupa at lumabas mula sa puno ang mas malalaking nilalang. Ang kanilang katawan ay yari sa usok at anino, ngunit may mga mata na nagliliyab na parang apoy. Isa-isa silang lumapit kay Antonio at Ramon. Ramdam ni Antonio na bumibigat muli ang kanyang paa, parang binabalik ang sumpa. Ngunit mahigpit niyang hinawakan ang anting-anting ng kanyang lola at buong lakas ang loob na sumigaw. Hindi kami alipin ng takot. Hindi kami ninyo makukuha. Sa saglit na iyon, kumislap ang anting-anting at isang liwanag ang bumalot sa kanila. Napaatras ang mga nilalang, nagliyab at natunaw na parang abo sa hangin. Ang matanda naman ay napasigaw ng galit. Hindi pa tapos ang lahat, sa huling hating gabi, kayo'y babalik at magiging saksi sa tunay kong anyo. At sa isang iglap, nawala ang lahat. Tahimik na muli ang gubat. Ang babala. Pag-uwi nila, alam nilang hindi na sila ordinaryong tao. Sila lang ang nakaalam ng katotohanan na ang mga nilalang ng hating gabi ay mga kaluluwang ginapos ng isang mas makapangyarihang nilalang, ang matandang babae. At kung totoo ang sinabi niya, darating ang isang huling hating gabi, kung saan mas malaki at mas madilim na puwersa ang kanilang kakaharapin.
Paalala, ang aking mga video na ina-upload dito po sa YouTube ay hindi po para manakot. Ito po ay for entertainment purpose only. Maraming salamat po.